Hi guys!
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, pundol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pa puno ng linga.
Nagluto tayo dito ng yummy pakbet. Meron tayo ditong okra, talong, karne ng baboy, ampalaya, kalabasa, sitaw, bawang, sibuyas, at kamatis. Ay guys, nahiwa ko na po ito lahat at nahugasan, na prepare, at meron tayo ditong luya at bagoong. Ay guys, ay unahin muna nating lutuin yung ating karne.
Sa paligid-ligid ay maraming linga.
So yan guys, lagyan natin ng asin at i-stir fry natin yung ating karne para make sure na ito ay luto at malutong-lutong.
Ay di ko na alam ang bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, pundol, patola, upot, kalabasa.
Yan, yung ma-brown-brown ng colors. And then hanguin natin guys, lagay natin sa malinis na plate. At same pan din, magisa tayo dito ng luya at bawang. Ayan guys, igisa lang natin ang ating luya, bawang at sibuyas, and then yung ating kamatis.
Sa paligid-ligid ay maraming puno ng linga.
So ayan guys, add na natin yung ating kamatis at igisa lang po natin ito. So yung gagamitin ko po dito guys, yung paste shrimp yan guys, yung bagoong kung tawagin, gisado na po yan guys, yan ang gagamitin ko.
<laughs>
So mag-add na tayo at igisa din natin guys. So ito na, ginigisa na natin yung amoy mabango na talaga, amoy bagoong. Ayan guys, inilagay ko na rin yung ating karne, yung karne na pinrito natin kanina guys. So yun guys, haluin lang po natin ito mabuti. So add na natin yung ating sitaw, kalabasa, ampalaya, okra, at saka yung talong. Ayan, pagsabay-sabay na natin ito guys. Ayan. At haluin lang po natin ito hanggang sa ma-mix natin ng mabuti yung ating mga gulay sa ating ginisang bawang, sibuyas, luya at kamatis at yung bagoong, then yung karne. Ayan guys, haluin lang po natin na to mabuti. Mag-add po tayo dito ng asin or kung yung seasoning po na gusto ninyo, Knorr, ganyan, patis, yan. Nag-add po ako dito ng tubig guys at ito ay takpan natin, then pakuluan lang po natin ito para lumambot yung ating gulay. Kailangan nating lagyan ng water para po lumambot yung gulay natin. Konti lang po, matutuyo naman po yung water niyan. Pero gusto ko din po yung may sabaw-sabaw. So yun guys.
Ito po yung niluluto ko ay aking ulam. Yan. Ulam ni Miss Ayusin Mo here. I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, shares, and comment down below naman mga kaayos. Baka naman, Miss Ayusin Mo here. Ayan guys, habang pinapalambot natin guys ito. Ayan, ang dami nung aking ulam. Siguro ilang araw ko tong uulamin. <laughs> So ayan guys. Ito guys, oh, ay yummy yummy. Haluin lang po natin guys para pantay yung pagkaluto ng ating gulay at maluto ng lahat at make sure na luto yung ating ulam. So ayan guys, tikman nyo lang po kung okay yung lasa. Mag-add po ako dito ng patis, ayan, asin or Knorr liquid or what seasoning na gusto ninyo guys. So, ganun lang po kasimple, ganun kadali lang yung magluto ng ating ulam today. Yan. So, delicious and yummy po guys. So, yan guys, nakita nyo na natuyo na po yung sabaw. Nagdagdag pa po ako ng konti diyan ng sabaw guys. Tubig para maging sabaw niya. And then yan, luto na po guys. And maglipat na tayo sa malinis na plate at kakain na tayo. Sobrang gutom ko na po guys today. Ayan, so malamig ang panahon, masarap kumain. I hope you like this video. Baka naman, please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching and God bless everyone. See you to my next video. Ingat po lahat. Happy New Year's po pala sa inyong lahat. Happy New Year's!